Isang maulang umaga po sa ating lahat mga kalingap. At uh, tayo po ngayon ay bibili po tayo ng bigas para uh, meron po tayong pang-ayuda para po sa susunod po ng mga araw. Uh, samahan niyo po ako mga kalingap at bili po tayo ng bigas. So yun po mga kalingap, dito na po tayo ngayon kung saan po tayo lagi bumibili ng bigas. Bibili bigas!
Boy!
<laughs> Yung dating binibili ko.
Lang pa ako, sir.
Isa lang.
Isa lang.
Ah, salamat.
Anong pa ito ang hinandugin?
Ah, yung dati pa rin na kinukuha ko.
Boy!
Para meron naman po tayong uh, pang-ayuda sa ating mga kapatid na katutubo. Uh, kung sino po ang pili po natin mapaabutan. Uh, ito lang po yung mga kalingap area. Dito po, ito po yung uh, sukin natin.
Dati lang kinukuha niya.
Yun. Pili na lang sa, sa motor na lang po. Ah, sa likod pa. Yan. Eh, pamamahagi naman natin ito mga kalingap sa ating mga kababayan. At uh, i-repack po ulit natin to. Uh, sana ba malaking tulong po ito sa ating mga kababayan na mapagpaabutan po natin yan ng tulong. Ito mga kalingap, bali nakauwi na po tayo dito sa bahay. At uh, tayo po ay magre-repack po ngayon ng uh, bigas para meron po tayong pang-ayuda para po sa, susu- sa susunod ng mga araw. Yan lang po natin. Uh, abang-abang, abang-abang po kayo mga kalingap. At uh, marami po, marami pa po kayong aabangan sa gagawin uh, po namin uh, sa social experiment. Samahan niyo ako mga kalingap para mag-repack po tayo. Kaya nasa... Uy, lumusot taw. Ayusin natin. Nabuho mga kalingap. Ayusin natin. Balik kasi natin yung plastic para hindi mabasag.
Timbangin din po natin ito mamaya. Ayan, tignan natin kung magkano yung, kung gaano kabigat yung tatlong ganito. Hmm. Hindi nila Alright. Kesa na po tayo. So kahit hindi na po natin uh, timbangin, pero ano na po siya. Uh, tatlo, kada tatlong takal lang po ang ilalagay natin. Bali tatlong Tupperware po ilalagay po natin. Puno. Dito, dito lang po tayo bumase. Para pantay-pantay. Ganito rin po siya kadami. Marami rin po. Para mas marami po tayo maabutan ng uh, bigas. Kaya budget-budget lang po natin. <laughs> Tingnan natin kung ilang plastic ang sa, ang sa isang sako.
Sana makarami din tayo. Sana wag na pong umulan bukas para makapag-renew rin ako ng uh, rehistro ng aking motor. Expired na rin po kasi. Mahirap na, baka magkaroon po ng checkpoint. Mahuli. Mas malaki po yung magiging penalty natin. At at the same time, uh, magsusurvey din po bukas. Mag-scout kung saan po magandang area.
Hindi mo naniwala.
Sana makahit sampu man lang sana kung kakayanin. Isang, yung tatlong ganyan, bali tatlong kilo po. Isang kilo pa yung isang ganun niya. Kahit isang kilo. Ito po mga kalingap po. Bali tatlong takal, tat tatlong kilo din po siya. Kaya sukat na sukat. Hmm.
Ano, kasi po dito umulan, halos maghapon na umulan dito. Ngayon lang po huminto ng ulan. Kaya nakalabas po tayo, nakabili po tayo ng bigas. Ano? Uy, marami-rami na rin to ah. One, two, lima. Pang-anim na to. Hindi naman po kalakihan kung naipapaabot po natin sa ating mga kababayan. At uh, siguro po makakatulong din po ito sa kanila. Yan po ang buhay natin mga kalingap. Kahit walang views, tuloy lang po tayo. Walang susuko. Walang aayaw. Dito po tayo maliga, dito po tayo maligaya mga kalingap sa ginagawa natin ganito. Na sa simpleng pamamaraan, makakatulong po tayo sa ating mga kababayan.
Kakayanin kaya ito. Eh, ilagay natin. Ah, kaya pa. Dalawat kalahati na lang ito natira. Sasagad na po natin. Bali dalawat kalahati lang po ito. Ilagay na rin po natin to. Kasi gagamitin din po natin yung sako pag lalagyan po ulit natin. Yan. Ah, dalawang kilo. two and one fourth lang po ito mga kalingap itong natira. Okay na yan. Ibalik na po natin dito sa sako. Ah, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim po. Tapos yung tatlo, ilagay po natin sa ano, sa box. Panalo ang problema natin ngayon. Ano siguro. Wala ako dito isang plastic. Ito na rin po gagawin natin panalo.
Dito naman natin ilagay. Dalawa. Yan naman po yung tatlo. Preparation. So mga kalingap, at ah, salamat po sa pagsama niyo sa akin sa pagbabalot po natin ng mga bigas na, na ipapabot natin sa ating mga kababayan. So mga, mga kalingap, at ah, patuloy po natin suportahan sila Val Santos Matubang, atin na vlog, Kalingap Rab. At uh, siyempre po ang inyong abang likod, Kalingap Torak. At uh, bye-bye po sa ating lahat at God bless po.